O, another day, another flood control expose. So ang balita po, kanina ay pinangalanan si Mayor Benji Magalong at si dating Secretary Babes Singson bilang mga unang miyembro ng independent na komisyon na mag-iimbestiga dito sa buong ah, flood control corruption scandal. Okay? Ah, kanina po in-interview si Mayor Magalong at ah, sa kanyang interview ay ah, naturo niya itong si Congressman Zaldy Co bilang isa sa mga responsable daw dito sa gulong ito. So panoorin po natin yung sinabi niya.
Mayor, sino yung head ng sindikato?
Siguro hintayin na lang natin magsalita. Pero definitely, ako, feeling, ah yes, oo.
But you mentioned Zaldy Co kanina.
Siya, isa siya sa mga kwan dyan. Isa siya sa mga figures niya.
And may isa pang mas mataas sa kanya?
Hindi naman magiging, hindi naman gagalaw yun kung walang, siyempre hindi naman gagalaw yun kung walang pahintulot yung mas mataas sa kanya.
Just the house.
Tama ang inference ng publiko. Tama ang inference ng publiko na kung sino yung mas mataas sa kanya.
Hindi mo na siguro sagutin ngayon.
May nagbigay ng basbas.
So bukod pa doon, sinabi din ni Mayor Magalong na mas may tiwala daw siya doon sa investigasyon na ginagawa ng ah, Senado kumpara doon sa ginagawa ng Kongreso. Pero syempre, merong mga magre-react dyan na baka ah, bias itong si Magalong o bakit mas ah, pinipili niyang ah, paniwalaan yung sa Senado. Pero anyway, ako po ay may tiwala naman dito sa kakayahan at sa integridad nitong si Mayor Magalong, ah, kasama na si ah, Secretary ah, Babe. At ah, tingin ko ay ah, mahirap na trabaho yung gagawin nila. Okay? Kasi maraming tatamaan, mga sindikato, mga politiko, mga kontraktor, mga bilyonaryo, and hindi mo pwedeng i-assign kung kani-kanino lang yung pong ah, pamumuno nitong gagawin na komisyon na ito para imbestigahan yan. So ako po ay tiwala naman that they would do the right thing at ah, kung meron man siyang akusasyon, kung meron man siyang ituturo, di ba? Ay tingin ko through this commission they would generate the evidence na kailangan po para ah, patunayan yung pong kanilang mga nagiging alegasyon. Okay? Kasi of course si Magalong ang isa sa mga matatapang na nagsasalita tungkol sa issue na to ah, mula nung start ng issue. O, pero ngayon po ay ah, mukhang bibigyan siya ng Pangulo ng talagang ah, kapangyarihan para po magsupina, para mag-imbestiga, magpatawag, magkalkal ng mga data, ng mga ng mga papeles para po mabigyan at malagyan ng ebidensya ah, yung pong kanyang mga ah, una yung mga naririnig niya, yung mga nakukwento sa kanya at yung mga initial findings niya, uh, magkakaroon po ng enough evidence para po pag-present nila sa publiko, hindi lang yung basta-basta magtuturo lang, hindi yung basta-basta magsasabi lang, it is backed up by evidence. At uh, habang tumatagal kasi yung investigasyon, habang nape-pressure yung mga kasama dito, ay magsisimulang kumanta eh. Nakita po natin, nakikita po natin yan kasi una si Discaya may mga sinabi, di ba? Tinuro si Speaker Martin, tinuro si Zaldy Co at yung mga ibang congressman. Although medyo kaduda-duda yung mga sina- nasabi din niya doon ng mga congressman kasi parang kulang, sinabi niya yun lang daw, medyo nakakaano din doon si si Discaya, pero kumbaga uh, nape-pressure na siya eh. O tapos si Bryce, uh, ganun din, may naturo din. O, may mga naturo din. So lahat po yan kailangang imbestigahan nila Mayor Magalong at uh, kung ang puntirya man niya ay Kongreso, ingay kasi talagang ang daming mga lumalabas na mga issue sa mga congressman, sa leadership ng House. So ako ay may tiwala naman dito sa sa gagawing uh, pamumuno ni Mayor Magalong dyan. And hopefully, hopefully ano eh, uh, hindi mabahiran ng kung ano mang, kasi syempre pag nandyan sa sa, sa komisyon na yan, kasama dyan yung mga threats, kasama dyan susubukan silang suhulan, samahan dyan yung mga kung ano-ano pang mga panggigipit o uh, mga paninira para uh, madiskaril yung gagawing uh, uh, independent na uh, investigasyon nito. Pero of course, with the backing of the President, uh, tingin ko eh, malayo yung mararating nung magiging investigasyon na to. At uh, in other news, okay, uh, ito, na nung pinagmamasdan ko at sinusundan ko itong Congressman Meow <laughs> sa Dasmariñas, yung Barzaga. He, uh, from the start, he has been an unconventional na congressman. Mga nagkakarate-karate, tapos yung yung mga speech niya pagkampanya, puro meow, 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 meow. So, controversial itong si si Kiko Barzaga. Okay? O, pero ngayon po siya ay nasa news dahil siya po ay umalis sa majority. He will be joining the minority na. Okay? <laughs> Sila, sila Akbayan, sila Kong Eli, sila Egay, Kong Egay, samahan niya na yon. Tinanggal din siya sa N U P uh, party dahil daw sa uh, attempt na pagtanggal dito kay Speaker Romualdez. Sabi naman niya, hindi naman daw. Pero ito ang sinasabi niya. My goal here isn't to have Speaker Romualdez judged guilty of any crime. My intention is to show the people that no matter what they do, Speaker Martin Romualdez is untouchable. <laughs> Yun yung kanyang ginagamit, uh, sinasabi. At dinagdag pa niya, if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. So mabigat itong mga salita coming from a newbie na congressman, coming from, uh, ito eh, uh, hindi ko din akalain eh, na <laughs> may, may sariling ano talaga tong si Congressman Kiko Barzaga Miao eh. May sarili, may sariling ah, daan talaga o may sariling pag-iisip na hindi ko din maintindihan minsan. Ah, pero tingnan po natin kung saan papunta ito as ah, ah, lag- lalo nagkakagulo dahil nga doon sa tension between the House and the Senate. At ah, may, sa Senate, napalitan na si, si Senator Chiz eh. Di ba? May ganong mga pangyayari na sa House, merong ugong-ugong na posibleng magkapalitan din, pero ah, kumbaga itong si Speaker Martin is still holding on ah, sa kanyang ah, pwesto. Pero ayun, abangan po natin kung ano yung mga mangyayari pa habang tu- umaandar at ah, habang gumugulong itong investigasyon sa flood control. So, see you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.